Ayan. So magandang umaga. Mga idol, iisa lang ang ating mga hangarin mga idol, no? Na nga makapagawa tayo ng maganda at quality na resulta ng ating dragon fruit post at pins concrete post, no? Wala na tayong hinahangad pa kung hindi makapagawa ng maganda para sa inyong lahat ito mga kababayan ko. Ayan, no, problemado si <laughs> problemado si Kuya Michael, oh. Ayan, so tingnan ninyo mga idol. Tingnan ninyo mga idol kung gaano katigas at gaano ka-quality ang gawa natin. Okay? Here we go. Ayan, tingnan ninyo. Diba? Hop, saglit lang idol ha. Ayan, kung makikita ninyo. Tingnan mo, ang ganda ng gupit ni <laughs> Kuya Michael dyan. Ha? Okay? Sige, banatan nyo muna yung isa. Diba? Yan lang naman ang hangarin natin na makapagawa na maganda at quality na mga dragon fruit post at pins concrete post natin. Yan. So, nagde-deliver tayo Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa mga molder natin. Walang problema. We can ship nationwide through door to door, no? Wala po tayong cash on delivery, no? fifty percent down payment bago umpisahan ang ating ang molder, fifty percent at ang shipping fee ipapadala ninyo bago natin ipa bago natin ipa-pick up sa Libcap Super Express yung ating uh, mga molder mga idol. So tingnan niyo, napakaganda po, no? We can ship nationwide, walang problema. Ayan. So ito po yung gawa nila ngayong umaga na yan. Napakaganda at napakatibay po mga idol, no? Ito po yung ating uh, mga season na ng mga pins concrete post at dragon fruit post. Tingnan ninyo mga idol. Ayan, no? Yung dragon fruit, no? Ayan. Ayan, napakaganda po, no? Napakatibay. So wala na kayong iisipin pa. Dito lang kayo sa Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Canitoan Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Product, Balulang Branch, Triple A and F, Mahayahay, ay Coco Lumber, Mahayahay, Lumbia, Cagayan de Oro City. At saka sa ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior At saka sa ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products. Ah, uh, i-follow nyo para mas para mas ma-update pa kayo, no? Kung may mga bagong video tayo. Ayan. So, we can ship nationwide mga idol, no? Kung gusto niyo naman ng mga bricks, hollow blocks, decorative, ayan, tingnan natin dito sa harap ng ating uh, tindahan. Mayroon marami tayo dito mga design. Ayan. Tingnan niyo dito mga idol. Okay? Ito po yung mga available natin ng mga design mga idol, okay? Ito po ay mga bricks, okay? Bricks na mga design natin. Yung dalawa kasi dito. Ah, wala to. Yung dalawa. Ilagay mo muna natin dyan. Okay.
Ayan. So, yan yung mga design natin, no? Ng mga bricks. Ayan, may muhon, donut, paypay, hexagon, octagon, S, Y, octagon, mayroon tayong eight. Ayan, bar, L, number eight. Mayroon tayong uh, commercial at saka standard na mga hollow blocks at saka yung ating mga decorative. Ayan. So, walang problema, no? Message lang kayo sa akin at isi-share ko sa inyo lahat ng ating mga price list at saka shipping details, no? Walang problema. Luzon, Visayas, Mindanao, nagde-deliver tayo through door to door. Walang problema. Sea freight at saka air freight. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Magkano po isa? Depende po, idol. Sabi ni Roger uh, Rodriguez. Ayan. <clears throat> Depende po. Yung mga bricks natin nasa four thousand five hundred po, no? Yung ating uh, tawag dito, yung mga bricks molder natin. Ayan. Para mabigyan kayo ng mga price list at saka shipping details, uh, message nyo ako privately sa ating uh, personal Facebook account o sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Tambo Magasandig Branch, uh, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, <clears throat> Balulang, at saka sa ating Triple A and F, Mahayahay, Triple A and F, Coco Lumber, Mahayahay, Lumbia, Cagayan de Oro City. At saka sa ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber at Concrete Products. At saka sa ating personal account, Felix Tan Pagikan Junior At saka sa ating uh, Instagram account, Felix underscore Pagikan two thousand. Ayan, para mas updated kayo sa mga bago nating mga ina-upload na mga video, no? Ito pong video na to, paki-comment, like, and share po. Napaka very informative po itong video na to, no? Para po sa inyo ito, mahal kong mga kababayan. Ayan, so maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Dito na lang tayo. Mabuhay po tayong lahat.